Pakita ko rin pala sa inyo yung mga binili kong damit para sa aming mag-iina. Mm. Ano na tayo? Imbis na yes to oven, naging yes to damit. <laughs> Ano, forget the oven muna. Ay, hayaan nyo na, dagdag kuryente lang yung oven. Kaya wag na muna bumili ng oven. Ano? Eh, total ang pagkain naman, pag ininit ko sa bibig, ay iinit na din yon. O, pakita ko sa inyo. Itong mga damit ng pambata na ito, lahat-lahat na ito, ang halaga niyang nabili ko ay ten thousand mahigit o two thousand lang sa Pinas, ha? two thousand mahigit. Itong damit ni Mariam, puro halos kay Mariam. Ang sarap kasing bilhan ng babae, no? O, eto ang unang damit ni Mariam. Isa kay Mariam. Tapos ayun, ano, same din, same ng style. Pero magkaiba ng kulay, oh. Kasamahan namin, dalawa kong hipag yan, oh. Stress na stress yung bayaw ko. Tuwan-tuwa ako sa mga hipag ko. Yung isa may kasamang anak na siguro five, seven years. Ay, hindi. six years old o five years old. Yung isa naman baby pa, one year old yata o two. Ngayon, yung ang galing nila, hindi napapagod kahit saan mag-ikot-ikot. Talagang lahat iniikutan yung bayaw ko. Tingnan mo, Bobby. Hindi naman agad matatapos yung mga yan eh. <laughs> Stress na stress yung bayaw ko. Tapos ngayon, nung kakain na kami, ano, ay nine to tayo. Nung kakain na kami, ito kay Usman. Eh, twenty-five minutes pa daw mahihintay bago maluto, ano. Ade, ngayon, ang sabi na naman ng mga hipag ko, <laughs> ay, habang naghihintay ng pagkain, bababa muna kami, titingin-tingin kami sa baba. Yung, yung bayaw ko, Bobby, sasama ka ba? Siguraduhin, sigur-, sabi ng bayaw ko sa mga hipag ko, siguraduhin nyo lang na after twenty-five minutes, bumalik kayo, ha? Tingnan mo, Bobby, hindi man makakabalik yan eh. Hindi makakabalik agad yan. Sabi sa, eto kay Usman, puro orange pala nabili ko. Hindi makakabalik agad yan, tingnan mo. <laughs> Stress na na stress yung bayaw ko eh. Oh, kay Mariam, gusto kasi ni Mariam yung mga ganito, naiinggit sa kuya niya, kaya binili ko. Kaso walang ibang kulay, ganyan lang kulay. Tuwan-tuwa ako sa bayaw ko. Lagi niya pinagsasabihan dalawang kapatid niya na sa, wag marami pa tayong pupuntahan kasi nga magpapacheck up pa, titingin pa ako ng oven, pero hindi naman natuloy yung pamili ng oven, ano, kasi nga kung ano-ano binili. Stress na stress yung bayaw ko. Oh. Tapos nung kakain na nga ay thirty-five minutes na wala pa. <laughs> Wala pa kami. Inis na inis na na yung bayaw ko nung dumating kami. Tignan niyo yung pagkain ni, pagkain ko daw. Pagkain ni Bobby, lumamig na yung ang in-order ko kasi pasta. Abe, malamig na kaya. Sabi, tignan mo nga itsura. Sabi, nako, sabi niya, sa susunod, sabi niya, ano, dapat, ano, ano yung wag daw masyadong matagal. Tuwan-tuwa ako sa bayaw ko, stress na stress sa mga kapatid niya.
Tapos nung bumili ko tsinelas sa katabi nun, meron din parang bilihan na naman mga damit. Pumasok na naman sila doon. Bobby, ilang minuto kang titingin ng tsine ng shoes mo? Five minutes. Kung five minutes ka, five minutes lang din kami doon. Ano, saglit lang kami. Pero gawin mo fifteen minutes, sabi. <laughs> Para fifteen minutes din kami. Natapos na ako bumili. Inakyat ko na sila. Ay, tagal pa rin nila. Ito kay Mariam din to. Hmm, tuwan-tuwa ako sa sa mga hipag ko. Kay Mariam. Stress na stress yung bayaw ko. Yung bayaw ko pa nagiging tagakilig. Makikita niyo yung video saka mga picture. Bayaw ko ang yayo. <laughs> Yayo for today. Sabi ko, stress na stress yung bayaw ko eh. Tuwan-tuwa ako sa kanila eh. Kay Usman. Tapos ngayon pala, ang, di ba sila Adeel, pitong magkakapatid. Ah, isa na lang pala ang walang diabetes. Si, yun na lang bunso, si Amar na lang ang wala. Lahat na sila meron, pati mga babae. Kaya ay, nako, sabi ko, ang sarap ng manggahan, no, sabi ko. Bumili pa naman si mga bayaw ko ng mangga. Kain na manggahan, no. Eh, nagpabili pa ng ice cream sa bayaw ko yung isa kong hipag na bunsong babae. Yung, ang pinakabunso talaga, yung lalaki si Amar. Yung, kumbaga, sinundan ni Amar yun na babae. Ade, nagpabili. Sinasabihan niya kapatid niya, huwag kang kain ng kain niyan kasi nga, diabetic ba? Eh, ang bata pa. Baka twenty-three pa lang yun o twenty-four. Yung babae na yun, yung hipag ko na yun. Hmm. Tapos nagbibideo-video ako, Bobby, wag mo sasama yung mukha ko, ha? Sabi ko. Kaya sabi ko sa inyo, hindi ko sinasama yung mga hipag ko, yung mga mukha nila. Yung mga kamay nakatalikod, pwede yan. Pero yung mukha, ayaw kasi nila. Kaya, syempre, respeto natin. Hinahayaan na nga nila ako na ganito ako, di ba? Ng biyanan ko, ng pamilya ni Adeel. Hinahayaan na nga nila ako na ganito, na ako nagpapakita ng papakita ng ganito. Ay, maging masaya na tayo noon. Eto kay Mariam. Tapos, shirt ni Usman. Ayan, yan lahat ng pinamili ko na yan na pambata kay Mariam. Parang ano to, stocking. Pero, ah. Lahat ng pambata na ito, halagang two thousand lang to. Tapos ito yung damit ko. Siyempre, a-attend nga ako ng kasalan. Kaya, isa lang talaga ang bibilin ko. Kasi nga, nakabudget yung pera, di pa pambili ng oven. Eh, sabi ko nga sa inyo, oven o damit o shoes. <laughs> Ay, wag nang mag-oven. Ano? Anong oven? Di ko alam yung oven. Ano yun? Nakakain ba yun? <laughs> Ito yung isa. three five ito, bili ko. three thousand five hundred. Kulay blue and purple. Blue and purple.
three five siya, three five. Mahaba, sobrang haba. Tapos ito, paborito ko kasi talaga ang purple, mga kapanay. Ito, mas mahal, five thousand. Mas simple, pero mas mahal. Wala pa kasi kung damit na, na talagang purple lang siya, kaya binili ko. Ito isusuot ko sa kasalan, sa kasal ng Pinay. Hindi na ako magpapakistani dress. Ito na lang mga, hindi na ako magsashalwar kamis. Shalwar kamis di tawag din sa mga damit nila. Eto, sa malapitan, oh. Ayan, ganyan, ganyan ang design niya sa malapitan. Hmm. Hmm. Tapos yung terno ng kulay blue na dupatta, eto, nalaglag. Hmm. Dito ko siya i-teterno. Dupatta. Ready ready na ako sa kasalan. Sa August one and two na eh, Pinay ang ikakasal. Kaya, ayan, masaya si Madam kasi may, may makakapunta na Pinay kahit di niya kamag-anak, di ba? Eh, masaya rin ako kasi mamamantikaan na naman ang nguso natin. <laughs>